Hi mga mi! So, eto na naman po tayo. Magluto na naman tayo ng lugaw for today. Kaso ang halo natin is paa ng manok. So, ayan, maggisa na tayo ng bawang sibuyas at yung ating paa ng manok. Nilagyan ko rin ng paminta at ng patis. Tapos nilagay ko na rin po yung ating hinugasan na bigas. So, ayan, nilagyan ko na rin ng tubig at hayaan lang natin yung kumulo para lumambot. At nilagyan ko na rin ng pork cubes. Wala akong chicken cubes, kaya pwede na rin yan. At saka ng paminta. So, ayan, hayaan lang natin siyang kumulo at halo-haloin lang natin ang siya ng paminsan-minsan para hindi dumikit sa ilalim. So, ayan. Medyo malapit na rin yan maluto. So, sa kabilang pan, magluluto na ako ng tokwa. Yung tokwa natin is, uh, so, ayun nga, kinote natin siya sa uh, breading mix para medyo may lasa yung ating tokwa. So, ayan, prituhin lang natin, medyo toast lang natin para medyo crunchy. So, mabilis lang naman yan. So, dual, dual, dual tayo ngayon. <laughs> So, ayan, luto na ating tokwa at malapit na rin maluto ang ating lugaw. So, actually, luto na yan. So, kain na tayo mga mi. Agahan na po. At ako'y merong bisita. Happy time everyone! Bye!